Mga kalapatids, lalagyan po natin ng singsing ang paanak ng anak ng ating US bird, mga katuki. Kung matatandaan niyo po dati, meron po akong paanak ng US bird. Ayun po ay tumanda na at nakapagpaanak na rin po mga katuki, nakapagpapisa na rin po ngayon. At ari po, susubukan ko pong lagyan ng singsing, gawa na nakaligtaan po. At ari po ay 7 days na. Pero parang, oh, hirap. Di po kasya din isa-isa. At sobrang laki po ng kanyang paa. Eh, ito na lang pong isang medyo maliit ang aking lalagyan mga katuki. Kawawa po pag pinilit ko pa. Gawa ng nakaligtaan niya po. Tsaka malaki po ang kanyang pagkainakay. Ari din po atang isang ari hindi na rin kakasya. Kasya pa po ari mga katuki. At gagamit po tayo nitong balahibo rin ng kalapate para maipasok po natin. Oh.
Island boy. Kaya island boy. Kaya island boy.
Yan po mga katuki, nalagyan na po natin ng isang singsing. Ito ang hulihan. Lagyan pa po natin. Yan na po mga katuki, nalagyan ko na po ng singsing yung isa. At ito po ay ayos na. Yung isa lang po ay hindi pa natin kayang lagyan na. Pero susubukan ko po, lalagyan po natin mga katuki ng mantika. Testing natin mga katuki lagyan ng mantika. Kumalikot. Katuki, hindi po talaga kayang lagyan ng singsing kahit nilagyan ko na po ng mantika. At hayaan na lang po natin siyang walang singsing. Lagyan ko na lang po mga katuki ng clip ring. Lalagyan na lang po natin mga katuki ng clip ring. At ari pong clip ring na re ay yung ating pong clip ring din dati. Meron pa po kami mga tirang clip ring din eh. Lalagay po natin. Kawawa na po eh pag nilagyan, pag pinilit pa po natin. Mga kalapatids, ito na po, nasingsingan na po natin yung isa at yung isa po ay nakaklip ring. At di po natin kayang lagyan na ng singsing at nakaligtaan niya po, 7 days na po ito. At ang laki na po niya, ang laki na po ng kanyang paa mga katuki, tingnan niyo naman po. Pero yung isa po ay maliit pa ang kanyang paa, kaya nalagyan po natin. At ari siguro mga katuki na pag-iiwanan, ari po siguro ang lagi nasusubukan kaya malaki. Po.